Muna tayo mula sa Cebu sa pamamagitan ng ating correspondent na si Annie Perez. Annie, magandang umaga sa iyo, Annie.
Yes, Alvin, magandang umaga. Sa huling bilang na nakuha natin mula sa Province of Cebu, no, sa kanilang Public Information Office, ay umabot na sa 18 ang namatay bunsod sa nangyaring 6.9 magnitude na lindol kagabi. Sa bilang, 5 sa kanila ay galing sa San Remigio at 13 ay sa Bogo City. Nakausap natin yung officer in charge ng San Remigio Police Station at kwento ni Police Captain John Ace Ilsid Layog na sa 5 na namatay sa San Remigio, isa ay miyembro ng BFP at 3 ang miyembro ng Philippine Coast Guard. Sila ay naglalaro ng basketball sa loob ng sports complex na natumpag, no, nangyayari ang lindol dahil naglalaro sila para sa Mayor's Cup. Hindi pa natin alam kung nakuha na ngayong oras, no? Kasi may isa pang player na nasa loob ng sports complex at yung referee. May iba namang insidente sa ibang barangay, sa Barangay Looc, na isang 10 taong gulang na batang lalaki ang natrap sa loob ng kanilang gumuhong bahay. Sa Bogo City naman, merong 9 na adult ang naibilang na namatay at 4 na mga bata. Pero sa pagkakaalam din natin, Alvin, ay patuloy na tumataas yung bilang dahil nga madami ang isinugod kagabi sa ospital at sa mga pictures na nakikita natin ngayong umaga ay maraming mga katawan, no, ng mga bangkay ang inilabas sa labas ng kanilang district hospital. Samantala, andun na sa Northern Cebu si Cebu Governor Pamela Baricuatro upang i-assess, no, yung sitwasyon. Nagbigay din siya ng instruction na magpapadala ng mga boom truck, dump truck para sa road clearing at pinadala na din yung mga doktor, lalo na galing sa Vicente Sotto Memorial Medical Center, para bumuo ng isang trauma team upang tugunan yung pangangailangan ng Bogo City dahil marami doon ang sugatan. Meron ding mga kalye ng highway, lalo na sa Tabuelan, na hindi nadadaanan dahil sa nangyaring lindol. Yung Cebu Archdiocese naman, sa pamamagitan ng kanilang bagong install na Arsobispo si Albert Uy, ay nananawagan sa lahat ng mga pari na huwag munang pumasok sa kanilang mga simbahan habang hindi pa ina-assess, no, or kinukumpirma na maaari na or cleared na yung kanilang mga simbahan. Dahil nga merong mga simbahan, lalo na sa North, yung Daanbantayan, Bantayan Island at Tabuelan na nagkaroon ng damage o yung pag-collapse. Ayon naman sa Philippine Coast Guard, naka-heightened alert sila ngayon at magpa-deploy ng kanilang mga quick response teams and search and rescue na mga dogs at iba pang mga assets. At patuloy natin minomonitor kung ano na ang update, no, sa extent ng pinsala sa nangyaring lindol dito sa Cebu, Alvin.
Annie, dyan sa Cebu City, nasa Cebu City ka ba o sa ibang bayan ka?
Alvin, nasa Consolacion ako, so part ako ng Northern Cebu.
Consolacion. So naramdaman nyo ba?
Oo, pero nakita natin, yes, yes, Alvin?
Naramdaman nyo ba dyan sa Consolacion?
Yes, correct. Because Bogo City, which kung nasan yung epicenter is in Northern Cebu and Consolacion is in Northern Cebu. Pero malawak kasi siya, Alvin, hanggang sa Cebu City. May mga video nga nakuha natin kagabi na kahit doon sa Kagabi dahil nga na Cebu City, may mga video nga nakuha natin kagabi na kahit doon sa pinaka heart mismo ng downtown, no, sa Colon Street kung saan main night market ay nagtatakbuhan yung mga tao kagabi dahil nga naramdaman din nila yung epekto ng lindol.
Hindi, ikaw mismo magkwento ka, anong naramdaman mo, anong karanasan mo, kasi naramdaman mo, first-hand account yan, hindi yan second-hand, ano? Anong naramdaman ninyo kagabi?
Correct, Alvin, no? So, kagabi, nakaupo lang ako kasi nagko-computer ako, may tinatrabaho ko, nang namalayan namin na parang gumagalaw, no? Yung mga gamit namin, yung mga frames, yung una kong nakita na iba yung galaw niya. So sabi ng asawa ko, lumilindol, pumunta tayo sa ilalim ng mesa, yung dining table namin. So it lasted for about maybe 30 seconds. And kasi mga pusa kami sa bahay, even our cats, no, nagsitakbuhan din sila kasi nga medyo malakas yung epekto na lindol. Pwede natin siyang ihalin tulad nung nangyari sa 2013, yung 7.2 na nangyari sa Bohol kasi naramdaman din namin yun dito sa Cebu.
Oh, malakas din yun.
Oo, pero mas malakas yung kagabi compared sa 7.2 kung nasaan kami ngayon. Simply because, no, we can infer kasi mas malapit kami sa epicenter.
Malapit. Correct, oo. Pero doon sa bayan mo, yung sa bayan mo, ano ang konsolasyon ng bayan mo, 'di ba?
Oo, and parang, yes, Alvin.
Wala naman. O, wala kayong casualty o fatality.
Yes.
Wala naman.
Sa ating pagkakaalam this morning, Alvin, wala, no?
Ay, salamat sa Diyos.
Pero meron lang, kasi may hospital dito, yun lang sila yung affected kasi inilabas, no? Pinalikas lahat ng mga pasyente tsaka yung mga staff ng mga doktor sa open area, sa gym, kagabi habang sinasagawa yung assessment. Yung wala, hindi din kami affected sa blackout tsaka power outage, so at sa water. Unlike doon sa tip talaga ng Northern Cebu kung saan nga nananawagan sila ng tulong sa tubig at inaayos din yung kanilang mga power lines and telecommunication lines, Alvin.
Actually, yun ang susunod ko itatanong sa iyo. Anong aling lugar ang brown out sa Cebu?
Pagkakaalam natin, Alvin, kagabi, merong mga areas ng Cebu City dahil nga parang nasira yung mga transformer nung nangyari ang lindol. Meron din sa Toledo City. Naglabas ng advisory yung NGCP na for a time, no, may aayusin muna sila. Pero ngayon, about 6 a.m., nakita ko yung bago advisory, 3 sa 4 na na-affected na mga linya nila ay online na, so naibalik na. Doon lang sa Northern Cebu, hindi pa natin tukoy kung lahat ba din doon ay walang power kasi nakakapagpadala din naman yung mga kinakausap natin doon ng mga update at nakikita din natin sa mga videos and pictures na pinapadala nila na meron pa namang power. So baka may mga isolated areas, yun yung alamin natin, Alvin.
So yung bilang ng namatay, kanina ang unang item ko, 20. Sa ngayon, 6:21 AM, 20 pa rin ba ang bilang?
Hindi pa natin matutukoy, Alvin, no, kasi hindi pa natin nakakausap personally yung Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Maaring umabot na ng 20 dahil nga meron na natin nakikita doon sa Bogo City na pinalabas na yung mga bangkay kasi dumadami na yung mga bilang. Yung 18 na sinabi ko as of around 12 midnight to siya na bilang na Bogo and San Remigio ang naitala, no, ng PDRRMO.
Sige.
So maaring tama na yung 20 at tataas pa yung bilang ngayong araw, Alvin.
Oo, pwede nga, oh. Kasi Cebu pa lang yan, eh naramdaman din sa Negros, naramdaman din sa Iloilo, naramdaman din sa Bohol, kaya posible na madagdagan pa yung bilang. But anyway, Ani, pakibigay ng number, ha, ng information ng PDRRMC nyo dyan sa Cebu sa staff namin, ha? Para matawagan din natin.
Oh, Alvin, idagdag ko lang, no, kasi kakapasok lang. Yung Provincial Information Office, sabi nila 22 na yung recent count ng casualty.
O ayun. Ayun ang bago, 22. Hindi, 22 yung casualty. Ibig sabihin ba ng casualty sa inyo ay patay lahat yung 22? Kasi pag patay, fatality yun.
Yes, Alvin, 22.
Pag nasugatan, casualty din yun eh. So yung 22, patay.
Yes, correct, Alvin.
Ah, okay. So 22 na. Yan ang bagong development. Kasi sa kanina sa report ko, 20 lang. So naging 22 na as of 6:23.
Oo, 6:22 pa yung dumating sa akin na message.
Ah, okay. So 22 na po ang patay dahil sa lindol. Diyan pa lang yan sa Cebu. Thank you, Ani. Tatawag ulit kami ha. Pag may bago shoutout ka lang, isisingit kita ha.
Thank you, Alvin. Ingat kayo.
Thank you. Maraming ingat kayo dyan.